Kalabaw. May natin po dito. May kalabaw. Kita?
Hindi eh. Hindi eh.
Hindi kita? Kararating lang namin. Ang oras ngayon ay 3:20. Umalis kami kagabi, ay kanina. Mga pasado alas 12. Lampas alas 12. Umalis kami sa Parañaque. Dumating kami dito sa kubo namin dito sa Laguna. Mga 3:20. Ha?
Ayaw matanggal.
Baka mali naman yung susi.
Eh, ayaw matanggal.
Ito yung bagong kalsada na papunta rito kina Kuya Carlos. Yung kalsada naman yan doon, papunta doon sa Saray. Ito naman yung pababa sa puntang bayan ng Pakil. Bali dito namin iniwan yung sasakyan. Simula dito ay maglalakad kami ng mga 1 kilometro siguro. Ito, bagong buldos lang to dito. Bali, nasorpresa kami na nung dumating kami dito kasi di namin alam na may bagong buldos pala dito. Ito yung bago nilang tulay. Ito naman yung ilalagay nila dito pag nagawa ng konkreto na tulay.
At kinabukasan ay agad kami naglakad-lakad. Tiningnan namin ang mga bagong gawa na kalsada ng mga taga-windmill.
Ngayon natin malalaman kung hanggang saan itong bagong binuldos na gagawing kalsada. Hindi natin alam kung saan yung pinakadulo nito. Babaybayin natin to. Simula dun sa pinag-iwanan natin ng sasakyan. Sana hindi tayo maligaw. Dapat pala pinasok natin sa sasakyan, ano? Kaya naman eh. Yun pa, oh. Marami na pala dito mga binuldosan, mga sangkay. Meron pa dito.
Ito yung papunta kina Kuya Carlos. Kasi andito yung matanda eh. Totoo nga, ano, nagkaroon nga talaga dito ng kalsada. Galing. Meron kaming nakita dito na kubo. Ginagawang kubo. Ayan. Tsaka meron pa dun sa... Hindi ako nagkakamali, ito yung daan na to. Papunta to dun sa matanda na maraming aso. Meron pa dito gagawa. Kaso ito ay maputik. Siguro, ano to, pagka maulan ay malalim ang putik dito. Dito tayo. Kaya tayo dito. Yeah. Kasi pag dyan tayo dumaan, umapak, sigurado lulubog paa natin. Ay, dead end. Dito lang. Walang daanan. Walang daanan. Walang daanan. Simula dito sa dead end, kakaliwa kami dito. Meron kaming nakikita dito na bakat ng tao na dinadaanan nila dito sa damuhan. Yeah, kailangan natin tumalon. Ayun na nga, yung matanda na maraming aso. Ayan yung bahay niya. Ayan. Ang daming aso dyan. Ang daming mga tahulan nila. Ay, dito rin pala tatagos yung kalsada doon. Ay, yung binuldos doon. Galing. Galing, oh. Oo.
Kaso, dead end pa rin. Hanggang dito lang. Dito pa lang siya. Ba't siguro yung matanda? Galit na galit yung aso. Hanggang dito lang. Siguro may kalsada pa yan doon sa may kabila. May kaingin dito. Kakasunog lang. Tataniman nila to sigurado. Parang ngayon lang ah. Parang mainit pa. Dito pala. Naligaw tayo. Yay. Walang tao yung pinuntahan namin ng bahay. Tao po! Balik na lang kami, walang tao. Ito mga sangkay, nag-umpisa na kami na maghukay dito sa aming ginagawang bahay kubo. Bahay-bahayan. Ito yung dito sa area na ito. Ito yung magiging parang basement. Parang basement lang. Kasi yung totoong basement, mga pangmayaman yon. Ito yung mga pangmahirap na ganitong style. Parang basement lang. Parang Marikina.
Marikina style.
Ayan si Kuya. Sipag.
Gimina.
Siya ay edad niya ay nasa 60 na. Halos senior na. Pero tingnan mo naman kung gaano siya kalakas. Talo pa kami ng mga 18.
<laughs> Dahil sa hindi pa dumadating ang iba naming mga kasama, ay pati si Madam ay tumulong na.
Break time na mga sangkay.
Break time, break time. Kain na, kain na.
Ito na yung nahukay namin. Lalim na. Ito yun. Ito daw yung pinitinsa namin sa Huwebes Santo. Ito yung ating mga kasama, mga sangkay. Ito si, ano pangalan mo, pre?
Jonathan po.
Ikaw?
Pinoy po.
Pinoy?
Umi.
Pinoy tayo.
Po ako.
Umi. Ito kasi kuya. Kasama ko kahapon.
Kaya, yung dadating na ba?
At sa pangatlong araw naming paghuhukay ay hindi na dumating ang aming mga kasama. Kaya napilitan kami na kami na lang magpatuloy sa paghuhukay sa ginagawa naming underground. Secret underground lang to, mga sangkay.
Araw ngayon, mga sangkay, ay Sabado de Gloria. Hanggang ngayon nagpipinitensya pa rin kami dito maghukay. Ang gagawin kasi namin dito, gagawa kami dito ng bunker underground.
Wow.
Para sa paghahanda ng giyera sa China. Lapit mo kaya dito, tapos lumayo.
Katapos namin maghukay doon sa ginagawa naming ano, underground. Niyaya naman kami ng kapitbahay na maligo dito sa ilog. Ayun o, bagong kalsada oh. Nabuntos mga sangkay. Harapan. Simula doon sa bahay, magbabiyahe kami ng mga siguro 10 minutes. Nandito na kami sa ilog. Mga 5 minutes siguro pagka medyo mabilis-bilis. Malapit lang. May mo no. Ayun, no? Dito na tayo. Yung tricycle nila, di ba? Ito ba yun?
Go. Pre, saan ka punta? Punta na siya doon. <laughs> Sige, ligo.
Ay, may bayad na lang sa tubo.
Marami yun. Pero ako yung pinaka ano doon, pinakamataas.
Bye, kaway, kaway!
Ito yung paliguan dito. Sa may tulay lang. Sarap maligo.
Opo.
Ayan, di ba?
Ah, para hindi ako yun.
Ito kasi dito libre. Walang bayad maligo dito. Di katulad sa ibang lugar. Napakamahal.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Pinalo na, dito kinaya.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show.
Dahil sa magkakaroon dito ng mga windmill katulad ng dun sa Pililla Rizal. Kung sa Pililla Rizal eh, maraming windmill, mas marami dito. Katulad ng kabundukan na yan mga sangkay. Yan. Magkakaroon yan ng mga windmill. Kaya kung bakit maraming mga kalsada na ginagawa dito sa lugar na to, dahil yan sa mga windmill. Lugar pa rin to ng ano, ng Sitio Maliliit dito sa Laguna, Pakil.
Any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.